Ha? Kabitsi. Unsa unsa? Ang ako ah? Uy, basig na baliktad na. Nag Ah. Adlong Lunes karon, so sundo na ko kay Sedi o kay Kentja. Kay ala, hapit na alas 11. So alas 11:20 ang ilahang gawasan. Ingon ani kabagtong ang init. Ingon ani, tapos pagkahuman, mag-ulan dayon. Grabe ka init uy. Sige, abri. Go. Ang ganda-ganda ng bulaklak. Mao ni ang suoton karong buwan ng wika. So magpili ta. Mao ni ang sa boys, pero dako man siya i-compare sa kuan ba.
Naa ko karon sa Lots for Less kay mopalit ko og
Kumpara nimo, dako siya. Pero kining blouse masigo siya kaning blouse.
katas. Tapos nakita nako ni ang
Ang pantalon lang dili masigo. Pwede mo siguro mag suot og DIY, no?
kasuotan. Char. Suot sa kuan, tapos dinanhi pud ko diri sa may NCCC kay nagpalit pud ko og uniform.
Uniform, oh. Oh.
Nakakita man ko nga nay display uniform, so nagpalit na lang pud ko masking duha ka buok.
Uniform ni Don Carlo ay naglago na. Wow, wala na may dagko. Number 8 naman. Dagom gani kaayo ang langit. Diyos ko. Uli na ko. Grabing dagom oh. Dagom kaayo. Pauli na ko, magatang patag jeep.
Adlaw Wednesday karon, tapos nagpabasa si teacher, tapos humana naman ni si Don Carlo, pero wala sa akong lakaw kay gitan-aw sa nako siya kay karon taod-taod moadto ko sa water district nga mag-inquire ko didto sa billings namo. Tapos diay nabayaran na daw ni og GCash. So balik na ko kay basig maabtan pa ko sa oras diri, sundo pa ko atong akong estudyante. Na kining plano nato maglaba og duha ra ka buok, naabtan og daghan. Mga uniforme, tanan-tanan na, o di ba gikapoy si Mudra.